Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 17, 2023, Linggo. At tayo po ay nasa ika-24 na linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa Aklat ni Sirach chapter 27 verses 33 up to chapter 28 verses 9. Ang poot at pagngingitngit ay dapat ding kamuhian. Ngunit sa makasalanan, iyan ay pangkaraniwan. Natatandaan ng Panginoon ang kasalanan ng bawat tao at ang mapaghiganti ay paghihigantihan din niya. Patawarin mo ang kapwa sa kanyang pagkukulang. At pag ikaw ay dumalangin sa Diyos, patatawarin ka rin naman. Ang nagtatanim ng galit laban sa kapwa, pag tumawag sa Panginoon, walang kakamtang awa. Kung hindi ka nahahabag sa iyong kapwa, paano mong ihihingi ng tawad ang iyong kasalanan? Kung ikaw na tao lamang ay nagkikimkim ng galit, sinong magpapatawad sa iyo sa mga kasalanan mo? Alalahanin mo ang iyong wakas at pawiin mo ang iyong galit. Isipin mo ang kamatayan at sundin mo ang kautusan. Dili-dilihin mo ang kautusan at huwag kang magalit sa kapwa. Alalahanin mo ang tipan ng kataas-taasan at matuto kang magpatawad. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. So, kung nung nakalipas na linggo, ang atin pong narinig, no, na payo ni Jesus tungkol po sa pagpapatawad o tungkol sa pag-aayos, no, bago pa lubusan na magkasira ang dalawang tao, ay sabi nga po, no, kung magkasala sa iyo ang iyong kapwa, ay, no, Lapitan mo siya, kausapin mo siya, ipaalam mo kung ano yung kanyang nagawa laban sa iyo. At kapag nakinig siya, ay napanumbalik mo ang inyong relasyon at napanumbalik mo rin siya sa iyong kapwa. At kung hindi naman, ay sabi nga, magdala ka pa o magsama ka ng dalawang o isang tao na po pwedeng tumulong sa inyo para pag-ayusin kayo. Kapag hindi pa rin nakinig, saka mo ito idudulog sa mas malaki o sa inyong komunidad o sa simbahan. Ngayon, sa atin po, no, tungkol pa rin po sa kung paano naman natin i-handle, no, yung atin pong galit, yung nararamdaman natin, no. As human as we are, normal po na magkaroon tayo ng galit, yung anger. Part po yan ng ating emotion, no. It's okay, no, na magalit ka. Gusto mong sigawan ng isang tao, okay lang yan, magalit ka. Pero ito nga po, no, yung sinasabi na kung nakalipas sa linggo, kapag ang isang tao, alam mo, nagkasala sa iyo, may responsibilidad ka rin na lapitan siya at ipaalam sa kanya. Pero ngayon, sa aklat ni Sirach, pinapaalala sa atin na kung ikaw, no, ay may galit, pagsumikapan mo na pag nasabi na ito sa iyo, o kaya naman kapag lumapit siya at humingi na ng tawad, ay iyo naman ng patawarin. Alisin mo, wag mo masyadong i-entertain yung galit, no? Wag mo patagalin sa iyong dibdib. Kumbaga, meron pong healthy anger at meron din namang medyo deadly anger, yung kung saan tayo dinadala ng galit natin, yung paghihiganti, yung pagsira sa ibang tao, yun po yung kailangan natin na maiwasan at pigilan. Dahil sabi nga po, bakit ba kailangan tayong kumbaga magpatawad? Bakit kailangan natin na wag masyadong mag-deal doon sa galit? Kasi nga, kung tayo man ay nakakagawa ng hindi maganda sa Diyos, kapag humingi tayo ng sorry, kanya rin naman tong ipinapatawad. Kaya ganun din nawa, sabi, no, ang atin pong gawin sa ating kapwa. Kaya maganda po itong payong ito, no, na sana magbigay ng linaw sa mga taong sa kasalukuyan ay nahihirapan na magpatawad. Dahil nga sa loob ng mahabang taon, yung galit sa kanilang puso ay hindi pinapahupa o hindi tinuturuan na kung paano ito mas maging mahinahon. Yan. So lagi lang natin iisipin po, no, na kailangan at dapat tayong magpatawad dahil tayo din ay pinapatawad ng Diyos. So kung hindi raw po natin na mararamdaman yon, eh, talagang mahihirapan tayong tanggapin ang pagpapatawad na ipinagkakaloob sa atin. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo ng linggo.